Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po, mamamasyal po tayo dito sa Landers. Titingin-tingin lang po tayo, wala po tayong pamili, kaya titingin-tingin lang po tayo. Ayan po, slow motion po natin. Baka sakaling meron kayong makita, mahagip ng camera at makita nyo may gusto kayong bilhin. Kunwari lang po, mamimili tayo ha, pero hindi po tayo mamimili. Window shopping lang baga. Ang ganda-ganda po ng mga sofa set na to, oh. Pero wow naman, kitang-kita niyo po ba? Ang ganda din! Di ba? Okay, manood lang po tayo. Tingnan lang po natin. At least, alam natin, may idea po tayo. Ayun din! O, di ba? Kayang-kaya ba? Ako hindi ko kaya eh, kaya titingin-tingin lang. Nood-nood lang. Sa mga may kaya po dyan, puntahan niyo po sa Landers kung type niyo po yan. Actually po, ito po talaga ang hinahanap ko at pinuntahan ko dito at nagkataon meron sila. Pero nagulat ako, iba-ibang olive oil meron sila, iba-ibang presyo din. Depende sa mga pangalan nila. Kayo na po ang tumingin kung gusto nyo. Next. Action, original olive oil, sunflower.
At nakita ko rin po dito ang paborito ko, ang sesame salad dressing. Pero ang dami pong mabibili dito. Kapag pupunta ka rito, dapat may pera ka. Pero kapag kagaya ko na budgeted lang ang pera, tingin-tingin lang. Mag-i-enjoy ka naman kahit tumitingin ka lang. Ang dami din pong isda, no? Iba't ibang klase, iba't ibang kulay din. Madami din po ditong prutas, gulay, at kung ano-ano pa. Nalibang na din po ako kahit hindi ako bumibili or hindi ako bumili. Kahit patingin-tingin lang po akong ganyan, nare-relax na po ako. Sa mahalaga po, meron po akong mga nakita at sa susunod kapag may budget, alam ko na pwede akong pumunta rito dahil meron dito yung mga hinahanap ko, di ba? Sa mga mahilig po sa tinapay, marami po dito. Pwede nyo pong tignan. Iba-iba pong klase mga tinapay meron dito. Ito po, no? Ang dami din pong ham dito. Iba-ibang klaseng ham, oh. Iba-ibang itsura, iba-ibang kulay. Mga kaibigan, mga kapatid, ayan po ang Landers. Marami pong mabibili dito, kaya pasyal na po kayo. Hindi po ito sponsored, talagang nag-relax lang po ako, naglakad-lakad. Hindi po ako pumili, tumingin-tingin lang. At yan nga po yung pamamasyal ko sa Landers. Kaya nagutom naman ako. Kaya naman po tayo nitong noodles na ito na may kasama po itong kanin. Siyempre dahil nagutom po tayo, napakalawak pala ng Landers. Kain po!